Boss. Oh, andito na kami.
Ang babaklay.
Yung mga, yung mga dadali natin. Ay.
Sir, ha, Toscano. Kapilit.
Yung mga bitbitin natin, no, mga boss.
Naglalakbay. Mula sa utok. Pag-abot sa balay, kaunan.
Ito, wala sa ito na nati, natali ko.
Pag-abot sa balay, kaunan.
Aray, aray, katunok na haso.
Prutas! May pata pa dito eh.
Sa buko, ang sarap nito dito sa buko.
Mainom ko na, Ji.
Nainom ka man na buko man, di man ako nakainom, mas nagtuturog.
Eh, tulog ako kami. Di ka kami.
Mga maluya. Mahina.
Talaga sa mahina ako.
Mga mahinang nilalang.
Mahina nila lang. Mga bugwit. Bugwit ka. Uy, ano, buwisit ka ba? Buwisit ka na, kopal ka pa.
Dahil maliwanag na.
Aray, aray, aray. Aray, aray. Aray.